Welcome back mga ka-AlDub. Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mister Destiny. At magbibigay na naman po tayo ng pinakamainit na update po ngayon sa social media. May late, latest post nga po ang mga army na kung saan nga po daw eh pumunta sila o pumunta ang pamilya Atayde sa bahay nga po ng pamilya Mendoza sa Bulacan. Pero wala naman dun po na nakita si Maine Faulkerson. Di po ba? Sabi ko nga po sa inyo, ako one hundred one percent updated po tayo. Kaya hindi nila po pwede tayong bilugin o gawa ng mga manipula-manipula. Sino maniniwala po sa kanila? Di po ba? Na yung mga pinopost nila mapapaniwalaan. Gaya nga ng post ni Ibyang, di po ba, na pinakita niya lang doon. Eh si, kumbaga, ang kapatid ni Mati na si Ira. Doon lang, yun lang po ang pinakita nila. At siyempre sila Tatay Dab na sinasabing na andun nga po sila. Marami naman nagkokomento sa atin, Mister Destiny, matagal na yan. Kumbaga, yung nakaraang taon pa yan, inedit lang nila para sabihin na pumunta sila sa pamilya Mendoza. Di po ba? Alam nyo naman po na may ikakalat pa. Bukod dun sa video, mag-aantay pa po kayo. Marami pang ikakalat na kumbaga para makakuha ng simpatya, para masabi na magkasama nga po ang, mag, ang kasal serye nila Congressman at ni Menggay. Di po ba? Sabi ko nga po sa inyo, may mga bagay-bagay po na taktika na naman po nila. Sinasabi ko lang po ito para lang po aware din po kayo, para updated po kayo kasi ito na naman po sila eh. Di po ba? Although sinasabi ng iba, eh dapat hindi mo na pinapansin yan, Mister Destiny. Para rin po alam po ninyo, para din po sa mga dumadaan at bumibisita po sa channel natin. Sinasabi nilang nag-iba na nga po raw si Menggay. Buntis daw po si Maine Faulkerson. Kaya tumaba yung pisngi, tumaba yung katawan. Pansin nyo po ba? Real talk mga ka-AlDub. Kaya nga po sinasabi ng iba na busog lang yan. De, kumbaga mag, magugulat na lang daw po tayo. May mga bagay-bagay po na kung titignan ninyo, malaki talaga ng pagkakaiba. Hindi naman po pwedeng tumaba yung isang muk, yung isang tao, pisngi agad-agad, di po ba? Kumbaga naging, sabi nga po ng nagkokomento, monay nga po raw yung mukha ni Maine Faulkerson. Di po ba? Sinasabi ko lang po ito para lang po sa kaalaman ng lahat, lalo na po pagdating sa social media.
Ako naman po, hindi naman po tayo magpapa-apekto, hindi naman po tayo magpapadaig, di po ba? Kaya nga sinasabi ko lang po ito para lang po sa mga dumadaan at bumibisita po sa channel natin. Ako naman po, eh hindi naman po tayo nagpapahuli, di po ba? At sabi nga po nila na andito na nga po raw si Alden sa Pilipinas. Pero wala pa rin naman pong pruweba. Wala pa naman pong ebidensya. Binibigyan ko lang po kayo ng update. Di po ba? Kasi marami nagtatanong, Mister Destiny, totoo ba ang balita na naandito na si Alden Richards sa Pilipinas? Well, sabi ko nga po sa inyo, ito lang po yung nakita nating update. Hindi naman po tayo sigurado. Di po ba? Na naandito na nga po si Alden. Although sinasabi ng mga ilang Alden fanatics na naandito na nga po raw. Pero okay lang naman po yan. Wala naman pong problema kung wala, kung naandito, di po ba alam naman po natin na pupunta ang mag-asawa sa South Korea, di po ba? At wala naman po si Menggay sa Santa Maria, Bulacan ngayon. Kaya nga po ang issue, eh buntis daw po kasi si Maine. Kaya daw po pala wala mga update, kaya nga po daw wala mga ganap, di po ba? Baka yung clone. Di, natatawa nga po ako mga ka-AlDub. Minsan mapapaisip din kayo. Minsan masasabi nyo na bakit nga po ba kaya nila to ginagawa? Ano nga po ba ang rason? Lagi nilang pinipilit yung mga bagay-bagay na ganyan. Di po ba? Lalo na po ngayon na talagang marami nag-aabang. Halos lahat nakapokus sa kay Congressman Arjo at kay Menggay. Totoo to mga ka-AlDub, dahil ang issue nga po sa AlDub, eh maingay pa rin. Maingay dahil marami nagtatanong, maingay dahil pinagpepiestahan po sa Instagram, sa Twitter, sa Facebook, di po ba? Kasi mantakin mo, di po ba magkakaanak na si Maja at si Rambo, samantalang sabay na sabay ito na ikinasal, di po ba? Sabay din to na nag-honeymoon sa Italy, di po ba? Kaya lang nauna lang umuwi si Menggay at si Congressman, hindi nga po umabot ng dalawang linggo, isang linggo't kalahati lang, eh agad-agad na nang bumalik sa Pilipinas. Kaya dun pa lang questionable na eh. Hindi po ba? Hindi mo maiaalis yung ibang tao na magduda at magtanong. Hindi po ba? Eh mayaman naman po sila. Mayaman naman daw po si Menggay, mayaman din naman po daw si Congressman Arjo.
Pero bakit daw po hindi nila sinulit yung bakasyon na yon o yung honeymoon na yon na kung saan naging controversial pa? Di po ba? Na sinasabing kaya lang daw po pumunta si congressman doon eh para daw po magkaroon ng o para daw po sa bago niyang project advocacy. Di po ba? Para daw po sa mga mahihirap na kumbaga, alam niyo na mga ka-AlDub, sabi ko nga po sa inyo, nagkaroon nga po ng issue yan na pondo ng District one ang ginamit para umalis ng ibang bansa o pondo ng ang ginawang, alam niyo na mga ka-AlDub, siyempre matagal na yan, nawala na yan, yung iba nakalimutan na yan. Baka may mag-react na naman sa akin, ako fake news ka, hindi totoo yan, di po ba? Alam ko naman po na yun ang ibabato nila. Alam ko naman po na yun ang pambasag nila, di po ba? Pero gaya na sinabi ko mga ka-AlDub, ang dami kasing mga tanong na mapapaisip din naman po sila. Marami mga katanungan na kumbaga magtataka rin, di po ba? Kaya nga sinasabi ko to, kaya nga ito yung mga update natin na kung talagang si Maine Faulkerson yan, bakit laging pabago-bago ang, mos- ang boses? Bakit medyo may kakaiba yung mukha ni Menggay sa mukha ng una? Di po ba? Tapos ngayon wala po si Menggay sa Santa Maria, Bulacan. Real talk to mga ka-AlDub. Base lang po sa mga post ni Menggay na hindi na nasundan. Dahil kung naandun siya, magpo-post siya ng kanila, kani-kanilang celebration. Dahil piyesta nga po sa Santa Maria, Bulacan. Di po ba? Kung mapapansin nyo ang mga probinsya, kapag ka piyesta talaga naghahanda yan, di po ba? Kaya nga sabi ni Menggay, punta kayo sa bahay namin. Di po ba? Real talk to mga ka-AlDub. Tradisyon na po yan ng mga probi-probinsya na kapag piyesta, di po ba, iniimbitahan pa yung mga kamag-anak nila para lang po pumunta sa baryo, para lang po makipapiesta, di po ba? Tapos kapag piyesta, kahit saan po pwede kang kumain, di po ba? Sinasabi ko lang po sa inyo to mga ka-AlDub para alam po ninyo. Di po ba, nandyan ang talagang sari-sari mga pagkain na matitikman mo. Real talk mga ka-AlDub, lalong-lalo na nga po kapag ka piyesta yung lugar na pupuntahan mo. Gaya nga po ng sinabi ni Menggay, piyesta po sa kanila, kaya nga po lahat imbitado. Di po ba? Pero wala naman po <laughs> siguradong pupunta ron. Matik na yan, di po ba? Sabi ko nga po sa inyo mga ka-AlDub, napakaraming update na talagang mapapaisip po kayo. Hindi man po lahat, hindi man po pa isa-isa. Makikita nyo kung sino nga po ba talaga ang totoong Maine Faulkerson. Po ba? Sa ngayon mga ka-AlDub, nag-aantay pa rin po tayo ng mga update, di po ba, na kung naandito na si Alden sa Pilipinas o kung nasa South Korea na po yung dalawa. Di po ba ilang tulog na lang naman po eh magba-Valentine's Day na, na marami na pong nag-aabang. Siyempre kung sino-sino nga po ba talaga ang mga celebrity na pupunta sa ibang bansa para lang po mag-Valentine's Day. Well, hanggang dito na lang po ang ating latest updates. Kaya kung gusto nyo pa po ng pinaka-latest at sariwang update, abay tumutok lang po kayo dito po sa channel ni Mister Destiny para updated po kayo sa mga latest at sa mga bagong video po na ilalabas po natin maya-maya lang. Kaya kung bago ka lang sa channel na to at isa kang true-blooded AlDubNation na nagmamahal po kila Menggay at Tisoy, tama po ang channel na pinuntahan mo, kaya consider na po kita bagong subscriber. At huwag mong kalimutang i-share ang mga video po natin ha, sa mga mami, sa mga titas, at sa mga senyor. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.